Okay mga kababayan, magandang araw po. Pag-usapan po natin itong mga kinikilos ni PBBM tungkol sa mga maiinit na issues. <coughs> Una na nga po na kinainisan ko, hindi lang ako, maraming mga netizens, observers, <coughs> mga dilawan na sumusuporta na sana kay PBBM <coughs> at mga PBBM loyalists na nababahala at nababahala, nag-aalala, nalulungkot, nadidismaya. Alam mo, isa ako doon. Hindi ko na talaga maintindihan kung anong drama itong ginagawa ni Bongbong Marcos. Kasi hindi na po talaga maganda. Hindi na maganda itong ginagawa ni <coughs> PBBM. Yung mga kung ano man mga ek-ek, mga kadramahan niya dyan sa pakikitungo sa mga Duterte. Yung mga Duterte, masyadong ang lalakas ng loob, ang tatapang na walang kontrol sa mga bunganga, sa paninira. Imagine, sino ba ang mga Duterte kung tutuusin? Ex-president? Wala na sa kapangyarihan? Private citizen? Isang nagmumukhang gago na matanda na kung ano-ano ang pinagsasasabi na nakakasira sa pagkatao ng Pangulo. Samantalang itong nakaupong Pangulo na siyang may kapangyarihan, <coughs> pero eto ka, hindi mo maintindihan kung ano ang drama nito eh. Nagpapakatameme, nagpapakaduwag. Takot ka ba kay Duterte? Anong dapat, mga kababayan, anong dapat ikatakot sa Duterte? Okay, sabihin na natin ang mga bagay na dapat katakutan sa Duterte. Una, yung pagiging halang ang bituka, halang ang kaluluwa, na lahat kahit ano pwedeng gawin, pwedeng, alam na natin eh.
Pumapatay ng tao. At ito na nga. <clears throat> Ilang beses na ba nilang <clears throat> ito na naman. <clears throat> Ilang beses na ba nilang prangkahan na sinasabi na kaya nilang patayin si Bongbong Marcos? Imagine, saan ka makakita ng nakaupong pangulo na siya ang may hawak ng lahat ng kapangyarihan? Kung tutuusin, kaya niyang gawin ang dapat gawin. Of course, sa paraang legal, no? Eh kung si Duterte nga nung kapanahunan niya eh, <clears throat> illegal kung tumira. Pero natural, hindi naman natin yan ipinopropose, nirerekomenda. Kahit po sa legal na pamamaraan, ay kayang gawin itong pangulong ito na pigilan o tapusin itong pinaggagawa nitong mga nakakalungkot po talaga. <coughs> Namimihasa itong mga anti-Marcos na ito. Nagtatago sa likod ng freedom of speech, freedom of expression, freedom to associate, freedom to talk. Lahat na klaseng freedom na hinahayaan naman nitong Pangulo natin. Hindi ko na talaga maintindihan kung anong drama ito. Nakakabwisit ng panoorin na ikaw, Pangulo ka, binabastos ka, including your wife. Binabalahura kayo, inaalipusta, binababoy. Pero sasabihin mo lang na, oh, sanay na kami dyan. Sanay na kami dyan. Politika eh. Kaya namimihasa eh, hindi tumitigil eh. Alam mo kung ako ang Pangulo, gaganyanin ako? Hindi ka aabutan ng 3 araw. Alam mo, dapat sa mga taong ginagawa ng mga ito, itong mga pro-Duterte na pro-China, firing squad. Ano, harsh? Paano ka magpapakita ng hindi ka kinakatakutan eh? Bilang isang leader, hindi lang sa ikaw ay nirerespeto, kundi kinakatakutan din.
My goodness! Naalala ko tuloy yung nangyari sa kanila, pamilya Marcos, noong 1986. Anong nangyari noon kung bakit sila napatalsik? Dahil itong Marcos Sr., <coughs> tatay ng Bongbong Marcos Jr., ay masyadong mabait din. Masyadong matiwala sa mga tao sa paligid na hindi nakikita, hindi nare-realize, bulag sa katotohanan na may mga ahas sa paligid, na inaahas na sila. Ayaw pang maniwala. <clears throat> Ganon din po ang nangyayari ngayon dito kay Bongbong Marcos. Nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan. Na itong mga sawa, mga ahas na nakapaligid, para sa kanya ay harmless. Ano ba yan? Alam mo, nakakabwisit na eh. Sa totoo lang, ayoko ng leader na ganyan. Kung ikaw mayroon ka mang mga kadramahan na whatever, ewan, hindi nakakabilib. Unang-una, bakit hindi nakakabilib? Itong si Sara Duterte na dapat wala na dyan sa DepEd, hanggang ngayon nandiyan dyan pa. Pinapaboran masyado. Ini-spoiled. Nasa pangi-spoiled niya kay Sara Duterte, habang yan si Sara Duterte ay nandiyan dyan sa DepEd, <clears throat> ang nagsasuffer po ay yung ating education sector. Lalo na yung mga kabataan. Mga teachers na nagrereklamo na walang mga libro, walang kung ano-ano. Ano ba? Pangulong Bongbong Marcos, ganito ka ba? <clears throat> Ganito ka ba mag-govern? Na para lamang suyuin, para walang hindi masaktan, hindi mapahiya ang isang opisyal na kaya mo namang tanggalin, hindi mo tatanggalin. Ipinagpapalit mo. Ipinagpapalit mo yung kabataan para lamang <clears throat> maging mabango ka sa mga Duterte.
What for? Kahit gaanong pabango ang gawin mo sa mga Duterte, mabaho ka pa rin para sa kanila. Isa ka pa ring hadlang sa kanilang mga plano na dapat walisin. Tapos nagaganyan-ganyan ka. Oh my goodness. Parang Apo Lakay 2.0. Ewan ko na lang. Sana nga mayroong nga pinaplano na makabubuti. Dahil kapag ikaw nagpabaya, pag ikaw nagpabaya dyan sa posisyon mo, kapag ikaw nawala dyan sa posisyon mo at pumalit ang Duterte, kami ang inilagay mo sa alanganin. Yung mga Pilipino na umaasa sa'yo, yung bayan na ito na maaaring mawala, nakatadhana na mawala. Mawala ng bansa yung mga Pilipino. Alam na alam natin, hindi ka naman tanga eh. Of course you know. Pero ang nakakapag-alala kasi, yung nangyari kay Apo Lakay noon, na dahil sa pagbubulag-bulagan, na may mga ahas sa paligid, na si Imee Marcos na mismo ang nagsabi na ang Malacanang is a snake pit, na hindi pinaniwalaan ni Apo Lakay. Kaya anong nangyari? Yung mga ahas na yun na nasa paligid nila, pinagtitiwalaan nila, di ba yun mismo ang tumuklaw sa inyo? Tapos ngayon, inuulit mo na naman. Alam mo mga kababayan, kaya ako nagagalit dahil <coughs> para bang <coughs> yung landas nung 1986 ay baka maulit dahil sa pagwawalang bahala nitong Marcos Jr. na parang hindi na natuto doon sa karanasan nila noong 1986. Hindi pa natuto? <clears throat> Nung pinalayas ang Marcos Sr. noong 1986, ang pumalit ay mga intsik na dilawan. Mga intsik na dati na sila yung promotor dahil gusto nga nilang maangkin ang Pilipinas. Tapos ngayon eto, Mauulit na naman? At ngayon mas malala dahil ang papalit ay China na mismo kapag ikaw nawala dyan sa Malacanang. Nakakabwisit na itong mga pangiti-ngiti lang na yan. Marami na pong mga nananawagan na mga loyalista, mga nagmamahal, sumusuporta sa Marcos, nananawagan na kami. <coughs> Diyos ko, kahit ako eh, masakit ang lalamunan ko eh, pinipilit kong magsalita dito eh. Nakakalungkot po at nakakagalit itong ginawa niya na pagkampi kay Sara Duterte. At yung hayaan itong Sara Duterte na ito, na kasi gusto daw magtrabaho eh. Kaya hayaan niya dyan sa DepEd. Ano to? Puro politika? Pag ganyan ang ganyan, ibig sabihin niyan, wala kayong pagmamahal sa Pilipino. Ang minamahal ninyo, yung mga kontrabidang mga ahas na gustong tumuklaw sa inyo. Ito na lang na ICC na naman. Ano ito mga kadramahan na ito? Nakakabwisit talaga. Kahit na yung mga pinklawan sana na sa ngayon ay sumusuporta sa iyo, nagagalit na rin. At hindi malayo na talagang bawiin na nila ang pagsusuporta sa iyo. Biruin mo, ICC na mismo ang nag-iimbestiga para mabigyan ng katarungan yung mga biktima ng war on drugs. Pero ayaw mo kong suportahan. Bakit? Dahil ang suporta mo ay doon sa mga pumatay. Doon sa biktima. Anong klaseng utak? Tapos ngayon, na nakikipag-contact itong ICC doon sa mahigit 50 katao na mga pulis na implicated dito sa war on drugs. Ano ang sabi nyo sa mga pulis? Tinakot nyo pa eh. Huwag kayong makikipag-cooperate sa ICC. Pag ginawa ninyo, kakasuhan kayo. Anong klaseng utak? Ito na nga na pwede nang makipagtulungan yung mga pulis para mabigyan ng katarungan yung mga biktima. Pero ikaw, gobyerno, Philippine government, ikaw mismo ang nagdidiin Nagdidiin dito sa mga gustong tumulong. Gusto ninyong parusahan itong mga gustong o maaaring tumulong <coughs> para mabigyan, sorry, para mabigyan ng hustisya yung mga biktima. Tatakutin nyo pa nakakasuhan? Bakit? Para iligtas yung Duterte? Huwag daw. Huwag daw mag-witness against the Dutertes. Anong ibig sabihin nun? Punyeta. Hindi ko na maintindihan. Hindi ko na talaga maintindihan kung ano ang dinadrama ng gobyernong ito. Oh well, tingnan natin. Baka nga naman kasi mayroong pang-award-winning na drama na sana ay mapakinabangan. Sana ay mapakinabangan ng mga Pilipino, lalo na nung mga biktima. Because if not, well, mga kababayan, antayin na lang natin hanggang June, July, na siya yatang schedule ng pag-aresto or tingnan natin kapag talagang ganyan ang ginawa ni Bongbong Marcos na hindi nakipag-cooperate sa ICC, na tinutulungan pa, pinagtatakpan itong mga demonyong ito na siya mismong sumisira sa iyo, Bongbong Marcos. Sa ngayon, nagagalit ako dahil hindi ko maintindihan, hindi ko makita ang drama, ang script. Sige, tingnan natin pagdating ng tamang oras kung ano ba talaga yung script mo. Parang hindi mo pinahahalagahan yung pag-aalala ng mga Marcos supporters. Ipinapahiya mo pa kami doon sa mga DD shit na mga vlogger. Pinagtatawanan pa kami dahil kinampihan mo si Sara at kesyo inilaglag mo yung asawa mo. Sana nga, mayroon kang matalino at katanggap-tanggap na script.
Dahil kapag ikaw, pag kayo, natalo kayo nitong mga kontrabidang ito, at kayo ay napalayas ng Malacanang, isusumpa kita. Bakit? Dahil sa pagtatanga-tangahan mo, yun ay kung talaga nagpapakatanga, ay malalagay na naman kami, ang buhay naming mga Pilipino at ng bansang ito sa alanganin. Dahil papalit ang Duterte. Anong klaseng buhay sa akala mo ang dadanasin ng mga Pilipino pag kayo ay napatalsik ulit dyan sa Malacanang? More than 30 years nang naghirap, nagsuffer ang mga Pilipino dahil sa kapabayaan ninyo. Dahil sa pagbubulag-bulagan ng Marcos Sr. na hindi nakikita, nagpapakabulag doon sa mga traidor na nakapaligid. Ngayon, ito na naman inuulit mo. Kapag nangyari yan na ulit yung 1986, hindi lang 30 years, <coughs> hindi lang 30 years na magiging miserable ang Pilipino, but for life. Ba't akala nyo kapag naupo ang Duterte dyan sa Malacanang, bibitawan pa nila yan? For life. Kaya pwede ba magpakatalino ka, Bongbong Marcos? Huwag kang pangiti-ngiti dyan. Kasi kapag hinayaan mo na maulit yung 1986, buti kayo kayang-kaya niyong tumakas. Ang dali-dali niyong lumipad papuntang Switzerland at doon mamuhay kayo sa paraiso. Pero yung mga Pilipino maiiwanan dito dahil sa kapabayaan. Pag nangyari yon, kasumpa-sumpa ang Marcos. Sabihin ko sa iyo. Yan po ang damdamin ko sa ngayon. Sorry na lang po kung ako ay nagiging emosyonal at nakakagalit talaga. Hindi ko na maintindihan. Tama na nga, sumasakit lang lalamunan ko eh. Pakilang, Bongbong Marcos. Isip-isipin mo naman yung kalagayan namin. Okay? Dahil kami mahal namin ang aming bayan, dahil ito lamang ang aming tahanan. Buti kayo, pwede kayong lumipad sa Amerika, sa Switzerland, sa Europa, kung saan saang masasaya. Kasi may mga pera kayo. Di ba mga kababayan? Sige, dito na lamang po. Thank you for watching and sorry for my peace.